Sa likod ng makukulay na pahina ng kasaysayan ng Pilipinas, may isang kwentong hindi tuluyang naipapaliwanag. Isang kwento ng kapangyarihan, lihim na alyansa at mga desisyong maaaring nagbago sa kapalaran ng bansa. Ang tanong ng marami, totoo ba na may koneksyon si Ferdinand Marcos Sr. sa CIA ng Amerika? O ito ba ay bahagi lamang ng alamat at mga propaganda na naglalayong sirain ang imahe ng dating Pangulo? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Kapag naririnig natin ang pangalang Ferdinand Marcos Sr., hindi maiiwasang sumagi sa ating isip ang martial law, ang mga tagong kayamanan at syempre ang iba't ibang haka-haka. At isa sa mga pinakamalaking haka-haka na patuloy na bumabalot sa kanyang pamumuno ay ang sinasabing ugnayan niya sa Central Intelligence Agency o mas kilala bilang CIA ng Estados Unidos. Pero totoo ba ito? At kung totoo ito, ano ang implikasyon nito sa ating kasaysayan? Para lubusan nating maunawaan ang usaping ito, kailangan muna nating balikan ang panahon ng Cold War. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang mundo ay nahati sa dalawang ideolohiya: ang kapitalismo ng Estados Unidos at ang komunismo ng Soviet Union. Sa panahong ito, naging kritikal ang papel ng mga bansa sa Southeast Asia, kasama na ang Pilipinas, bilang frontliner sa pagpigil sa pagkalat ng komunismo. Ang Amerika, sa pamamagitan ng CIA, ay aktibong sumuporta sa mga gobyerno at individual na kontra-komunista sa rehiyon. Si Ferdinand Marcos Sr., bago pa man siya maging pangulo, ay kilala na bilang isang matalino at ambisyosong politiko. Marami nang lumabas na mga dokumento at salaysay na nagpapahiwatig ng kanyang maagang pakikipag-ugnayan sa Amerika. Ngunit, kailan at paano nga ba nagsimula ang koneksyon na ito?
Ayon sa ilang historiador at mga lumabas na declassified documents, may mga ebidensya na nagpapakita na bago pa man maging pangulo si Marcos noong 1965, siya ay di umano'y asset o impormante na ng CIA. Ang mga ulat na ito ay nagmumula sa mga libro tulad ng The Conjugal Dictatorship ni Primitivo Mijares at The Sorcerer's Apprentice, An Insider's Story of the CIA ni Joseph B. Smith, isang dating opisyal ng CIA. Ang mga ulat na ito ay nagpahiwatig na ginamit umano si Marcos ng CIA para sa kanilang mga operasyon sa Pilipinas, lalo na sa pagsubaybay sa mga komunistang grupo. Bilang kapalit, di umano'y nakakuha si Marcos ng suporta at pabor mula sa Amerika na nakatulong sa kanyang pag-angat sa politika. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay mga alegasyon na batay sa mga memoirs at intelligence reports na kung minsan ay naglalaman ng mga bias. Nang maupo si Marcos bilang Pangulo, lalo umanong lumalim ang ugnayan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging matatag na kaalyado ng Amerika ang Pilipinas, lalo na sa gitna ng Vietnam War. Nagpadala pa nga ang bansa ng non-combat troops sa Vietnam bilang suporta sa US. Ito ay nakita ng marami bilang isang paraan ng pagpapatibay ng relasyon sa Amerika, na siya namang nagbibigay ng ekonomikal at militar na tulong sa Pilipinas. Ngunit, ang pinakamalaking katanungan ay kung may kinalaman ba ang CIA sa deklarasyon ng martial law noong 1972. Maraming kritiko ang naniniwala na ang Amerika, partikular na ang CIA, ay tahimik na sumuporta kay Marcos sa ilalim ng martial law. Bakit? Dahil nakita nilang si Marcos ay isang malakas na leader na maaaring maging epektibong kalaban ng komunismo sa Pilipinas, na isang pangunahing prioridad ng Amerika noong panahong yon. Lumabas sa ilang declassified documents na bagaman alam ng Amerika ang mga nangyayaring human rights abuses sa ilalim ng martial law, pinili pa rin nilang suportahan si Marcos. Sa madaling salita, nagbulag-bulagan ang Amerika dahil para sa kanila, mas mahalaga ang strategic advantage ng Pilipinas kaysa sa moral na usapin. Ngayon, mayroon ding mga argumento na nagsasabing hindi direkta ang pagkakasangkot ng CIA sa deklarasyon ng martial law.
Ang mga sumusuporta sa pananaw na ito ay nagsasabing ang desisyon ni Marcos na magdeklara ng martial law ay isang panloob na desisyon, batay sa kanyang sariling interes na manatili sa kapangyarihan at upang labanan ang mga panloob na banta tulad ng CPP-NPA. Ipinupunto nila na ang CIA ay nagbibigay lamang ng intelligence information at hindi direktang nagdidikta sa patakaran ng isang soberanong bansa. Ang suporta ng US ay maaaring dumating sa anyo ng military aid at economic assistance na normal sa pakikipag-ugnayan ng dalawang magkaalyadong bansa noong panahong yon. Kaya ang tanong ay, hanggang saan nga ba ang kontrol ng CIA? Ang ideya na ang isang pangulo ng isang bansa ay ganap na kontrolado ng isang dayuhang ahensya ay maaaring masyadong simple. Mas mainam na tingnan ito bilang isang komplikadong relasyon kung saan mayroong mga mutual o magkaparehong interes. Ginamit ni Marcos ang kanyang relasyon sa Amerika para sa kanyang sariling agenda. Samantala, ginamit naman ng Amerika ang relasyong ito para sa mga estratehikong interes nito sa rehiyon. Ang relasyon na ito ay nagsimulang gumuho nang humina ang suporta ng Amerika kay Marcos, lalo na matapos ang pagpaslang kay Ninoy Aquino at ang lumalalang human rights situation. Sa huli, ang pagpapatalsik kay Marcos sa pamamagitan ng EDSA People Power Revolution ay nagpapakita na ang kapangyarihan ng mamamayan ay mas matimbang kaysa sa anumang dayuhang suporta. Sa panahong ito, ang US ay gumanap ng papel sa pagtulong kay Marcos na makalabas ng bansa na nagpapahiwatig pa rin ng isang uri ng ugnayan hanggang sa huli. Sa huli, ang tanong ay nananatili. Ang koneksyon ba ni Marcos sa CIA ay isang tagong katotohanan na unti-unti nang lumalabas? O ito ba ay bahagi lamang ng alamat at mga propaganda na naglalayong sirain ang imahe ng dating Pangulo? Ang mga ebidensya ay hindi laging diretso. Karamihan sa mga ito ay batay sa interpretasyon ng mga dokumento, testimonya at konteksto ng panahon. Ang mga declassified documents ay nagbibigay ng mga piraso ng puzzle, ngunit hindi laging nagpapakita ng buong larawan. Maaaring may mga lihim pa rin na hindi pa nalalantad, o maaaring ang mga ugnayan ay hindi kasing lalim ng inaakala ng iba. Ang debate tungkol sa isyong ito ay patuloy na bumubuo sa ating kasaysayan at politika.
Ito ay isang mahalagang bahagi ng mas malawak na talakayan tungkol sa soberanya ng Pilipinas, ang papel ng mga dayuhang kapangyarihan sa ating bansa at ang pamana ng isang diktadurya. Mahalaga na patuloy tayong magtanong, magsaliksik at suriin ang iba't ibang panig ng kwento. Kailangan nating suriin ang mga pinagmulan ng impormasyon at huwag basta-basta maniniwala sa mga naririnig o nababasa. Sapagkat sa panahon ngayon ng disinformation at revisionism, ang paghahanap sa katotohanan ay mas mahalaga kaysa kailanman. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba na may koneksyon talaga si Marcos sa CIA? O mas naniniwala ka na propaganda lamang ito upang siraan ang dating Pangulo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.